Ano? Masaya, ano pa? Maliwanag, ano pa? Anong nadarama? Yun, mainit, sa makatuwid, init. Yang init na yan, meron ka ba niyan sa katawan mo? Meron din. Itong lamig at init, meron ba ang ating daigdig nito? Meron. Yung mga nilikha niya na tulad ng mga hayop, yung mga halaman, at ang lahat ng bagay na may buhay dito sa ating daigdig, saan sila nabubuhay? So yun, sa lamig, sa init, hati. Pwede bang tanggalin ang isa doon? Kailangan, kailangan magkaagapay. Magkaagapay siya. Na tulad ng ating daigdig, umiikot. Ngayon, kung ang ating daigdig ay umiikot, umiikot ba ating daigdig? Ang iyong kaisipan, umiikot din ba sa kadiliman at sa kaliwanagan? Di siya makatuwid, yung palang pag-ikot ng ating kaisipan sa, ka, sa kadiliman at sa, sa kaliwanagan, ay pareho rin pala na nangyayari sa ating daigdig. Na kung paano umiikot ang ating daigdig sa dilim at liwanag, ganun din pala tayong mga tao na ang ating kaisipan ay umiikot sa tinatawag na kaliwanagan at ng, kal- ng kadiliman. Itong dilim, sino ang naghahari dyan? Dilim eh. Sa kadiliman eh, sino naghahari dyan? Si Lucifer. Si Lucifer. Ang tanong ko ganito, meron na bang makapagpapatotoo na sumulat ng aklat na siya mismo nakita niya ang kaanyuan ni Lucifer? May nakakita na ba? Wala pa. Bilyon ng libro. Pero walang makapagpapatotoo na nakita nila ang kaanyuan ni Lucifer. Ngayon, yung, yung ginawa ng kat- relihiyon Katoliko, eh, si Lucifer nilagyan ng sungay, nilagyan ng buntot, tapos nilagyan ng balahibo, tapos nilagyan ng sibat na yung tatlo yung tulis. Di ba? Tatlong tulis yun eh, ganon. Ganon. Binigyan siya ng sibat na ganon, tatlo. Tatlong, tatlong tulis. Pero wala pa nakapagpapatunay na ganyan niya ang anyo ni Lucifer o ni, ni Satanas. Sa makatuwid, itong dilim na ito na hindi ka nakakakita, saan natin maihalin tulad ito? Sa material ba o sa pang-espiritual? Pang-espiritual kasi hindi nakikita, eh, di ba? Espiritual. Pag sinabing espiritual, hindi nakikita. Sa liwanag, Sino ang gumanap sa parting kaliwanagan? <laughs> Buti alam mo, si Jesus. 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 Nakita ba siya o hindi? Itong liwanag na ito, nagkikita-kita ang tao dahil may liwanag. Saan nating maihalin tulad ito? Sa spiritual ba o sa material? Nakikita-kita tayo eh. Di sa makatuwid, maibabahagi natin to sa material kasi nakikita-kita tayo eh. Material. Pag material, eto, ako, ikaw, kayo. Ganyan ang material. Material. Ang tanong ko ito, ano ang kaagapay ng isang lalaki? Kaagapay niya sa buhay. Ano yung asawa? Ano yung asawa? Lalaki ba yun? Bakla? Tomboy? Ano ba yun? Babae. Sa makatuwid, si Jesus, lalaki ba siya o babae? Lalaki. Ito ang aming pinapahayag nito. Hindi po namin ipinagpipilitan. Bagkus, inyo pong susuriin kung may katamaan o may kamalian. Ang paghusga o ang pag, uh, pag uh, sasaisip ng mga katuruang ito ay kayo na po ang bahala. Hindi po namin, wala po kaming intensyon na siraan o saktan ang inyong mga paniniwala. Nasa individual ng mga tao ang kanyang kapasiyahan kung saan siya maligaya sa pang-espiritual niyang gawain dito sa mundong ito. Ito ay pagpapahayag lamang po ng Tindig Katao, Igle- uh, Templo Iglesia ng Dakilang Espiritu. Matuloy po ako sa aking pong ipinapahayag. Kung si Jesus, gumanap siya at nagmaterial at nakita siya sa kaliwanagan, siya ay isang lalaki. Ano ngayon ang katambal ng lalaki? Babae. Sa makatuwid, ang katambal niya ay isang babae. Tanong, yung bang dilim na merong lamig na siyang nagbibigay ng buhay sa lahat ng nilikha niyang may buhay dito sa mundo, naririyan ba sa katawan mo? Yung bang liwanag na may kasamang init na siyang nagbibigay rin ng buhay sa lahat ng mga material, ng material niya at mga nilikha niyang mga may buhay dito sa mundo, nasa iyo rin bang katawan? Sa makatuwid, yung dilim at liwanag, matatanggal mo ba ang isa niyan sa iyong katawan? Matatanggal mo ba ang isa dyan? Kailangan magkalukob yan. Sa ating daigdig, matatanggal mo ba ang isa dyan yung dilim? Matatanggal mo rin ba yung liwanag dyan?
Hindi, magkaagapa yan na, na bumabalot sa ating daigdig. Ngayon, bakit sa ating mga pinagsimulan nating mga katuruan ay pilit na tinatanggal yung tinatawag na kadiliman? Eh pero sa orihinal o sa realidad, sa katotohanan, ang dilim ay hindi pwedeng tanggalin. Sino makapagtatanggal sa dilim? Maski nang ito'y nakasapi sa tao o ito'y nakasapi sa ating daigdig, sino makatatanggal niyan? Walang makatatanggal dyan. Sapagkat ang mga katuruan na mga itinuturo ng karamihan sa mga sekta ay parang ay pawang pang-material lamang. Tama, sa material dapat tanggalin mo yung kadiliman sa iyong kaisipan o kadiliman ng iyong gawain. Pero ang pinag-uusapan dito ay hindi pang-material pagdating sa tinatawag na relihiyon. Ito ay pang-espiritual. Kaya yung pang-espiritual ang dapat nating hanapin. Dapat nating suriin kung ang mga inilalahad ba ng bawat katuruang ito o katuruan nila o katuruan ng, ng grupong ito o ng samahang ito ay may katotohanan ba o wala. Timbangin nyo kung sila ang katotohanan, nasa nyo yun. Kung nasa amin naman ang katotohanan, ipagpatuloy nyo ang inyong pagsusuri, ang inyong, ang inyong uh, pagsasaisip ng ilang bahagi, ng ilang pahapyaw ng katuruan ng Templo, Iglesia ng Dakilang Espiritu. Nakikita naman ninyo na marami sa mga sekta sa kasalukuyan ngayon na nag-aangkin na nasa kanila ang tinatawag na katotohanan, pagpapala at ng tinatawag na kaligtasan. Magbibigay lang po ako ng ilang pahapyaw tungkol sa mga salitang ito sapagkat hindi naman po ligid sa inyo na ang mga salitang ito ang siyang nakakabighani sa pandinig ng mga nilikhang tao, kaya sila ay sasabihin ko na naghahanap na rin ng kaligtasan, ng katotohanan at ng pagpapala na parang isang nakakagayuma. Kaya dumadalo ang napakakapal at napakaraming tao. Ngayon, ako po ay magbibigay ng konting pahapyaw, konting kapaliwanagan upang matunto natin yung tinatawag na katotohanan, pagpapala at yung tinatawag na kaligtasan. Sa akin pong pagpapaliwanag na ito, hindi ko po sinasabi na inyo pong tanggapin ito, inyo po agad paniwalaan.
Kung hindi, inyong suriin sa inyong kaisipan kung may katotohanan o may kamalian. Matatawag na isa rin, isa rin kami sa mga bulag na mangangaral dahil sabi nga ni Jesus, kapag bulag ang umaakay at bulag din ang inaakay, mahuhulog sila kapwa sa hukay. Kaya suriin nyo sa inyong kaisipan kung may katamaan o kamalian ang gagawin ko pong pagpapaliwanag sa tinatawag na kaligtasan, katotohanan, at tinatawag na pagpapala. Unahin po natin itong tinatawag na kaligtasan. Sa terminong kaligtasan ay marami pong hindi nakakaunawa ng tinatawag na kaligtasan. Marami ang nagtatanong, alin, alin, alin bahagi ba sa atin ang maliligtas? Ito ba'y sa material o sa bahaging espiritual? Sapagkat alam naman natin na ang ating material na katawan, sa ayaw at sa gusto natin, hindi tayo maliligtas. Tayong lahat ay mamamatay. Diba? Ngayon, ano ngayon ang binibigyan nila ng punto na yung tinatawag na kaligtasan? Alam mo ninyo, pag sinabing kaligtasan, merong magliligtas at merong ililigtas. Hindi ba? Merong magliligtas at merong ililigtas. Kaya tinawag na kaligtasan. Unahin natin sa bahaging material, yung tinatawag na kaligtasan. Yung dilim at liwanag, na ang dilim ay may lamig at ang liwanag ay merong init. Habang nandiyan yan, yung dilim at liwanag na yan, na kasamang lamig at init. Yan bang lamig at init na yan, yan ba ang nagbibigay buhay sa mga halaman na ating kinakain o yung mga prutas na ating kinakain? Yan ang nagpapalago. Yan ang nagpapatubo. Yan ang nagpapayabong. Yung mga isda sa karagatan, sino rin ang nagbibigay buhay? Yung din dilim at liwanag na merong lamig at init. Ikaw bilang isang tao, saan ka nabubuhay? Sa lamig at init din. Hati. Tanggalin mo yan dalawang yan. May kaligtasan bang material natin? Patay ka na. Yan bang lamig at init ay nakikita? Saan natin maibabahagi ito? Sa pang-espiritual. Sa pang-espiritual. Sapagkat ito nagbibigay ng buhay. Espiritual. Ngayon, sa kabuuan, yan lamig at init na yan, na dala ng dilim at liwanag na yan, Yan ba ang bumubuhay sa lahat ng mga nilikha niyang may buhay dito sa ating mundo? Ito. Ito. Ngayon, tanggalin mo yan. Tanggalin mo isang bahagi dyan. O tanggalin mo yan. Yan dilim at liwanag na yan. Ano ngayon ang mangyayari sa ating planeta? Mawawala ng buhay. Sa makatuwid, ang lahat ng mga lilikha niya rito, maging tao, maging hayop, maging halaman, maging isda, at lahat ng mga may buhay dito sa mundo, ano mangyayari? Patay sa makatuwid. Kaya ibinigay itong dilim at liwanag nito sa mga lilikha niyang may buhay dito sa mundo upang mabigyan ng proteksyon at mabigyan ng, ng tinatawag na pagpapala para ang lahat ng mga nasasakupan ng init at lamig nito ay magkaroon buhay at tumubo at yumabong. At pag yan ay yumabong at tumubo, katulad ng tinatawag na palay na tinanim ng mga tao, kung walang init at lamig, tutubo ba yun? Ngayon, pag tumubo yun sa kalikasan, may kakanin ba mga tao? Bukirin. Sa pamamagitan ng init at lamig, sa pamamagitan ng dilim at liwanag niyan, tumutubo yan. Ngayon, pag tumubo yan at lumaki, yan ba ay pagkainani, may makakain ba mga tao? Ligtas ba tao sa gutom? Ngayon, yun ang kaligtasan. Na pagdating sa pang-espiritual, ang espiritual ang nagbibigay ng buhay, sapagkat ang lamig at init ay hindi nakikita. Nakikita ba yan? Ngunit nadarama. Nadarama lang. Anong tinatawag na kaligtasan pagdating sa pang-espiritual? Yun ngayon ang mahalagang katanungan. Ang kaligtasan bilang sa pang-espiritual na gawain ay ikaw mismo. Ikaw mismo ang gagawa ng sarili mong kaligtasan. Hindi mo iaasa na pasasakop ka sa tinatawag na relihiyon o tinatawag na isang sekta. Sapagkat marami ngayon na nagsasabing mga sekta o relihiyon na pag pumasok ka sa kanilang kawan, ikaw ay magkakaroon ng kaligtasan. Bilang isang nilikhang tao, kailangan kung maghahanap ka ng kaligtasan, ikaw mismo ang magliligtas sa iyong sarili. Paano mong maililigtas? Kung kikilalanin mo ang gumamit ng pangalang Jesus. Sapagkat nasusulat nga rito, at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Siya nagsasalita sa pangalan niya. Akin eh. Di, pangalan, pangalan niya. Sino nagsasalita ng akin? Si Jesus. Si Jesus. Pangalan niya. Dapat dito ka titindig sa pangalan niya. E bakit ngayon eh, napakarami nang nagsasabi na kilala raw nila si Jesus? Paano nilang makikilala yon? Ipaliwanag nga nila sa kanilang mga kaisipan o kanilang natutunan sa Biblia na kanilang pinagkukunan kung Papaano nalikha si Jesus at kung saan siya nagsimula. At ipaliwanag nila kung anong ibig sabihin nung tinutukoy na pangalang Emmanuel na walong daan daan taon bago lumabas si Kristo o si Jesus ay naisulat na si Propeta Isaias na manganganak ang isang, ah, maglilihi ang isang babae at manganganak ng isang lalaki at tatawagin siya sa pangalang Emmanuel. Sa makatuwid, daan taon pa o walong o siyam na raan taon pa bago ipinanganak si Jesus, meron ng kasulatan na talagang manganganak ang isang dalagang babae. Ngayon, ipaliwanag nila kung nasaan ang bahagi ng istorya na ginampanan niya sa pangalang Emmanuel. Nasaan? Kung maipapaliwanag nila yan, maaaring masabi kong tunay nga sila. Kilala nila ang talagang gumanap sa pangalang Jesus. Pero kung sasabihin lang nila na kilala nila ito, hindi nila ma mapapaliwanag kung ano ang ginampanan ng pangalang Emmanuel, masasabi ko na maaaring bulag pa rin sila sa katotohanan. Nakalulungkot pong isipin. Pero kayo po ang sumuri. Kayo po ang umalam. Nasabi ko na po yung kaligtasan na sa pamamagitan ng dilim at liwanag, sa pamamagitan ng lamig at init, habang nandiyan yan sa ating kapaligiran, na yan ay bahaging espiritual na hindi nakikita. Pero alam natin na yan ay nagbibigay ng buhay sa lahat ng mga nilikha niyang may buhay dito sa mundo. Kung mawawala yan, mamamatay na lahat ang mga nilikha niya dito sa mundo. Sa makatuwid, tayong lahat ay walang kaligtasan. Mamamatay tayong lahat pag umalis siyang init at lamig na yan. Mamatay tayong lahat. Di ba? Timbangin sa ating kaisipan yung mga katuruan na ating naririnig, buhat sa kanila o ba, uh, buhat din po sa amin. Ang katotohanan, maraming mangangaral ngayon na ang kinukunan nila ay ito ngang Biblia na nagsasabi ng salitang ito sa panahong ito, ngayon, ngayon, na ang katotohanan ay nasa kanila lamang. Marami nagsasabi niyan. Hmm. At yung ibang iglesia, wala doon. Nasa amin lang ang katotohanan. At yung ibang mga sekta-sekta, puros wala ng katotohanan yan. Kaya nasabi ko ang katotohanan. Ang katotohanan sa aming kapaliwanagan, ay nasa atin din. Bakit? Ikaw, katotohanan na ikaw ay isang tao. Ikaw ay isang nilikhang tao na nabubuhay sa init at lamig, na mayroong kadiliman at kaliwanagan ng iyong kaisipan, na tulad din ng ating daigdig na nababalot ng kaliwanagan at ng kadiliman. Ang katotohanan ay nasa atin din bilang isang taong nilikha. Ang katotohanan ay ang iyong sarili na may laman at espiritual na nabubuhay sa init at lamig. Yan ang katotohanan. Meron pa ba? Saan sila hahagilap ng katotohanan? Kasi anim na libong sekta ang naitayo sa S E C na ang lahat nagsasabi ng katotohanan. Lahat sila nagsasabi ng katotohanan. Isang Biblia ang nagsasalita, ang nagawa o nalikha. Pero anim na libong sekta ang naitayo. Ngayon, lahat sila nagsasabi ng katotohanan nila sa kanila. Sila nagsasabi ng may katotohanan sa kanila. Mahirap, mahirap ano yun, mahirap, mahirap hanapin, di ba? Ngayon, merong comparison. Ngayon, kung ikukumpara nyo yung aming ipinaliliwanag sa ipinaliliwanag ng Bibliang ito, bahala na ho kayong humusga. Hindi ho namin sinasaklawan ang inyong kaisipan. Gaya ng aming nasabi, wala kaming intensyon na siraan o saktan ang inyong paniniwala. Kung hindi, aming pinalalawak at hindi namin isinasarado. Kasi pag sinabing isinarado, hindi na mabubuksan yan. Kumbaga, kung ano ang nakagisnan hanggang sa kamatayan, hanggang sa kamatayan, tataglayin niya na yon. Yun ang tinatawag na sarado. Hindi, hindi niya binuksan ang kanyang kaisipan. Paano ngayon siya matatawag na isang tunay na tao kung hindi niya palalawakin ang kanyang kaisipan? Isinarado niya. Ang katotohanan ay ikaw. Ikaw. Ikaw ay isang templo. Templo. Pinaliwanag ko na sa inyo kung ano ibig sabihin ng templo. Sa, sa pang-espiritual, ikaw na may material at espiritual. Material na nilikha ng dakilang espiritu at ang espiritu ay nananahan sa iyo. Kaya ka ngayon may buhay, di ba? Kaya ikaw ay isang templo. Diyan nananahan. Diyan nananahan ang dakilang espiritu. Bakit? Suriin nyo ang bawat kataga na aking sasalitain. Pag-isipan niyong maigi. Palawakin niyo inyong kaisipan. Sapagkat sa pananalita kong ito, makikita nyo ang isang bahagi ng katotohanan. At ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa inyong kaisipan. Ikaw ay isang templo. Diyan nananahan ang dakilang espiritu. Ikaw, ikaw ay sa Kanya dito sa pangalan Jesus. Ikaw ay sa Kanya sa pangalan Jesus.
Ha? At siya, sa pangalan Jesus, ay sumasayo. Ha? Ikaw ay sa kanya, sa pangalan niya. At siya naman, sa pangalan niya, sumasayo. Hmm? Kaya, magkasama kayong lagi. Magkasama kayong lagi. Bakit? May espiritu ka eh. Kung wala na espiritu mo, tinangay niya na. Wala ka ng espiritu, yung material mong katawan, mabubulok na rito. Ngayon, kung kilala mo yung sarili, kilala mo na rin siya. Kung kilala mo yung sarili, kilala mo na rin siya. Yung gumamit ng pangalan Jesus. Hmm. Ngayon, ang tanong, marami ba sa ating mga kapatid o mga kababayan na nakakakilala ng husto sa kanilang mga sarili?